This is for entertainment only. Ang pagbibigay espasyo sa mga ito ay hindi lamang nakakapagbigay swerte at kasaganahan sa iyong tahanan, maging sa kagalakan ng iyong pakiramdam. Narito ang mga paraan upang lumikha ng swerte sa bawat espasyo ng iyong tahanan. Pag-aalaga ng halaman. Ang mga halaman, ayon sa mga tradisyon tulad ng feng shui at Vastu, ay pinaniniwalaang nagdadala ng magandang kapalaran, kasaganahan, at positibong enerhiya sa iyong tahanan. Mga halimbawa na lamang dito, ang jade plant na kumakatawan sa magandang kapalaran at swerte dahil sa bilog na dahon nito, ang peace lily na naglalabas ng positibo at maayos na enerhiya sa iyong espasyo, at ang money tree na pinaniniwalaang naghihikayat at nagdadala ng swerte. Paglalagay ng mga sariwang bulaklak. Ang mga sariwang bulaklak ay itinuturing na mapalad at maaaring magdala ng magandang kapalaran sa iyong tahanan. Mga halimbawa lamang ng mga sariwang bulaklak ay ang bulaklak ng peace lily na sinasabing nagdadala ng positibong enerhiya at pagkakaisa sa isang espasyo, ang chrysanthemum na sinasabing naglilipat ng positibong enerhiya sa iyong tahanan at kumakatawan sa mahabang buhay, at ang marigold na sinasabing nagdudulot ng kasiyahan at sigla sa tahanan. Liwanag mula sa araw. Sa feng shui, sinasagisag ng sikat ng araw ang enerhiya, sigla at kagalingan. Narito ang ilang paraan para makuha ang natural na liwanag sa iyong tahanan. Iposisyon ang iyong tahanan sa hilagang hemisphere. Ang mga silid na nakaharap sa timog ay tumatanggap ng pinakamaraming sikat ng araw sa buong araw.
Pagsasabit ng wind chimes. Ang wind chimes ay nagdadala ng swerte at kasaganahan sa iyong tahanan sa pamamagitan ng pag-akit ng positibong enerhiya at pagpapakalat ng negatibong enerhiya. Narito ang ilang mga tips para sa pagsasabit ng wind chimes sa iyong tahanan ayon kay Vastu Shastra. Ang mga kahoy na wind chimes ay dapat isabit sa direksyong silangan o timog silangan. Ang ilan ay nagsasabi na ang wind chimes ay maaaring mapabuti ang mga relasyon sa hilagang kanluran at maaaring mapabuti ang iyong karera kapag nakabitin naman ito sa hilaga. Paglalagay ng crystals sa tahanan. Ang ilan sa mga crystals ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte, kasaganaan, at iba pang positibong enerhiya sa iyong tahanan. Narito ang halimbawa ng ilan sa mga crystals. Ang rose quartz ay ang batong sinasabing sumasalamin sa iyong chakra ng puso, at maaari mo itong ilagay sa iyong silid tulugan, at ang amethyst, na ang lilang kristal na ito, ay sinasabing sumasalamin sa mga damdamin at espiritual na kasaganaan. Maaari mo itong ilagay sa wealth area ng iyong tahanan.